Minsan, ang mga pangako ay natutupad, minsan naman ay hindi. Pero iisipin natin na parang halos na lang ng pangako ay hindi natutupad. Kadalasan dito ay ang mga nasa katungkulan o shall we say politician, lahat kasi sila may mga campaign platforms. Ito ba isang strategy lamang para manalo o may katotohanan?
MJ's Channel Official.
Pilipinas, isang bansa na masasabi nating mas marami ang naghihirap kaysa may kaya, kahit sino pang presidente ang uupo, walang pagbabago ang bansa. Maraming nag-akala na luluwag na ang kahirapan sa bansa nung umupo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngunit, sa isang taon ng mahigit sa kanyang pwesto ay marami nang nagsisitaas ang presyo ng bilihin, isa rito ay ang bigas, na unang pangangailangan ng mga tao sa bansa. Kaya ito na lang ang wish ng isang kilusang magsasaka sa 66th birthday ni Marcos Jr. Lumayas ka na sa Department of Agriculture. Ito ang personal birthday wish ng kilusang magbubukid ng Pilipinas para sa ika-66 na kaarawan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong Miyerkules. Ito ay dapat na siyang umalis sa Department of Agriculture at pagtatalaga ng permanenteng secretary. Kasalukuyan pa rin kasing tumatayong kalihim si Bongbong ng DA habang nakaupo bilang presidente, bagay na kanyang ginawa raw upang tugunan ang krisis sa pagkain, kaso, hindi naman daw ito natupad. Lampas isang taon na siya sa DA at nakita natin ang masamang resulta, hindi naayos kundi lalo pang lumala ang sitwasyon ng agrikultura, hindi bumaba sa 20 peso per kilo ang bigas, umabot pa sa 50 hanggang 60 peso, banggit ni KMP Chairperson Emeritus Rafael Mariano. Walang ayuda sa mga magsasaka at mangingisda at patuloy pa ang labis-labis na importasyon, kaya sana makinig ang Pangulo at bumaba na siya bilang kalihim ng Department of Agriculture. Matatandaang lumobo sa 5.3% na porsyento ang inflation rate nitong Agosto dahil sa biglaan pagbilis ng presyo ng bilihin, bagay na unang naapektuhan ng bentahan ng pagkain. Ito rin ang panahon kung kailan biglang humirit ang presyo ng bigas sa merkado, dahilan para imungkahi ng Department of Trade and Industry na magmais o kamote na lang ang publiko. Napilitan tuloy si Marcos magpatupad ng 40 per kilo at 45 per kilong price ceiling sa regular milled rice at well-milled rice, bagay na malayo sa 20 peso per kilong pangako niya habang kumakandidato pa sa pagka-presidente. Walang pag-asa ang agrikultura kay Marcos Jr., lalo lang malulubog sa mga problema at krisis ang mga magsasaka at lalong magugutom ang mamamayan sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon na hindi nagbibigay ng makabuluhang solusyon sa agrikultura, dagdag ni Mariano.
Martes lang nang sabihin ni Marcos na isa lang ang hiling niya sa kanyang kaarawan, ang maging maayos na ang agrikultura ng bansa. Ito ang kanyang sinabi matapos kapanayam sa aktibidad ng Department of Agrarian Reform. Nako, maging maayos na ang agrikultura, at malaman na natin kung ano ba talaga ang weather, wet season ba o dry season para naman matulungan natin yung mga farmer natin, sabi ng presidente. Yun lamang naman ang aking panalangin pa rin hanggang ngayon. Matatandaang ibinalik noon ni Marcos ang mga Kadiwa stores para makapagbenta ng mas murang produktong agrikultural sa publiko. Gayunpaman, kaunti lang ito kumpara sa bilang ng mga palengke sa bansa. Napupuna rin ang ilang beses ng polisiya ni Marcos ng importasyon ng gulay at pagkain, bagay na nakakaapekto raw sa lokal na mga magsasaka sabi ng mga progresibong grupo. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority nitong Agosto, lumalabas na lumiit ng 1.3% patungong 427.69 bilyong pesos ang halaga ng produksyon sa agrikultura at pangingisda noong Abril hanggang Hunyo kung constant ito sa 2018 prices. Mas malala ito sa 0.5% na contraction noong isang taon, bagay na nagbabalewala sa 2.1% growth noong unang quarter ng 2023. Kasalukuyang nasa Singapore si Marcos Jr. para sa ASEAN Summit para manood ng F1 race, bagay na ginawa niya rin noong nakaraang taon matapos hagupitin ng Typhoon Karding ang Pilipinas. Nakuha pa ng Pangulo na magliwaliw at maglamyerda habang nasa gitna ng krisis ang bansa, lalong napatunayan na wala siyang pakialam at pakiramdam para sa ordinaryong mamamayan na nahihirapan dahil sa mga taas presyo, banggit ni Mariano. Pera ng taong bayan ang ginagastos ng Pangulo sa mga lakad niya sa ibang bansa at nakakapanghinayang makita na winawaldas ito sa mga junket ng mga taga-Malacanang at iba pang opisyal ng gobyerno. Mga ka-MJ, anong masasabi niyo ukol rito? May napabalitaan pa na baka 2018 pabababa ang presyo ng bigas, 2018 din ang huling taon sa pag-upo ng ating Pangulo. Kayo na humusga mga ka-MJ. Bye for now, and to God be the glory.
MJ's Channel Official.